Posibleng maharap sa kasong kriminal na paglabag sa election code si suspended Mayor Alice Guo ayon sa Commission on Elections. Kasunod po yan ang nakumpirma ng kanilang fact-finding team na pareho ang fingerprints ng alkalde at ang sinasabing totoong pagkakakilanlan niya na si Guo Hua Ping. Balitang hatid ni Maki Pulido.
Pare-pareho at iisang tao lamang ang may-ari ng mga fingerprints na ito.
Tulad ng resulta ng investigasyon ng NBI, lumabas sa investigasyon ng fact-finding team ng COMELEC, iisang tao sina Guo Huaping at Alice Leal Guo. Sa pagsusuri sa mga fingerprints sa Voters Registration Certificate of Candidacy at noong bumoto si Alice Guo noong 2022 at 2023, lumabas na pareho ang mga fingerprints sa NBI clearance na nakapangalan kay Alice Guo at sa Alien Registration Card ng Bureau of Immigration na nakapangalan kay Guo Huaping. Dahil nagsinungaling umano ang alkalde, inirekomenda ng COMELEC Legal Department sa COMELEC en Banc ang paghain ng kasong misrepresentation, isang kasong kriminal dahil sa paglabag sa Omnibus Election Code. May parusa itong 1 hanggang 6 na taong pagkakakulong, perpetual disqualification from office at walang pardon, maliban na lang kung payagan ng COMELEC.
Kung sakali may filing na information, kaagad yun may warrant of arrest yun sapagkat kasong kriminal po yan.
Maaaring lumabas ang desisyon ng COMELEC en Banc sa susunod na linggo. Kung aprubahan, ifa-file ang reklamo sa Tarlac Regional Trial Court. Maaari rin daw humarap si Guo sa kasong perjury.
Lesson din po ito sa lahat na hindi porket wala magpa-file sa inyo ng disqualification o cancellation ng candidacy, hindi tayo pwede magsinungaling sa ating Certificate of Candidacy sapagkat yan po ay pwede kayong habulin ng kasong kriminal.
Premature o masyadong maaga ang mga aksyong ito, sabi ni Stephen David, abogado ni Mayor Guo. Paniwala niya, bago kasuhan ang kanyang kliyente, dapat sabihin muna ng korte na peke ang birth certificate at Philippine passport ni Mayor Guo.
Parang sabihin mo nagkaroon siya ng misrepresentation, kailangan may conclusion muna ang korte. Kung sakali, makatanggap kami ng mga formal notice to answer or reply, magpa-file ako ng motion to dismiss. Para sa akin, may mga prejudicial issues na kailangan mo nang ma-resolve.
Premature din daw ang quo warranto petition na inihain ng Solicitor General na layo namang ipawalang bisa ang proklamasyon kay Guo bilang mayor. Ayon kay David, nasa Pilipinas si Guo. Ayaw lang umano niya sa pagdinig ng Senado dahil may mga hinaharap na siyang kaso. Maaari raw magamit laban sa kanya ang mga sabihin niya sa Senate hearing. Tinutuntun pa rin siya ng PNP.
The challenge definitely is may mga resources itong mga taong hinahanap po natin. At ang tao kapag gusto po talagang magtago ay gagawa ng mga paraan at gagamit ng kanilang mga resources to elude arrest. At that is expected from mga naghahanap na tao. But on the part of the PNP, we're taking this as a challenge.
Maki Pulido nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Posibleng nasa Singapore si Cassandra Li Ong na sinasabing representative sa PAGCOR ni raid na Lucky South 99 Pogo sa Porac, Pampanga. Sinabi po yan ni PAGCOR Chairman Alejandro Tengco sa The Mangahas Interviews ng GMA Integrated News Digital. Batay raw ito sa impormasyon ng pulisya. Una nang sinabi ni Tengco sa pagdinig ng Senado na nakapulong niya si Ong noong July 2023 dahil sa problema sa bayarin sa PAGCOR ng Lucky South 99. Ipapasupina ng Kamara si Ong dahil hindi siya sumipot sa pagdinig tungkol sa mga isyu ng Pogo. Noong Hulyo, hindi rin nakita si Ong na subject ng search warrant nang na-raid o ni-raid ng mga otoridad ang isang exclusive resort na tinutuluyan umano ng mga boss ng Lucky South 99. Noong Hunyo naman, inilista si Ong sa Immigration Lookout Bulletin dahil sa posibleng paglabag sa anti-trafficking laws kasama ni suspended Mayor Alice Guo at 16 na iba pa. Pero walang hold departure order para kay Ong na nagbabawal sa kanya na lumabas ng bansa.
Kabilang sa mga tinalakay sa pagdinig ng Kamara ang tungkol sa umano'y ugnayan ng mga POGO sa droga at iligal na pagbili ng lupa sa Pilipinas ng mga dayuhan. Balitang hatid ni Tina Panganiban Perez.
Ipinakita sa Kamara ang isang matrix ng umano'y koneksyon ng POGO sa droga at iligal umanong pamimili ng lupa sa ilang probinsya. Nabuo ang matrix base sa mga impormasyong nakalap ng Kamara mula nang dinggin nito ang nasabat na 3.6 billion pesos na halaga ng shabu sa Mexico, Pampanga noong 2023. May mga kapwa incorporator umanong may-ari ng warehouse kung saan nasabat ang droga na konektado sa iba't ibang korporasyon, gaya ng Pharmally na nasangkot sa umano'y overpriced na medical supply sa pamahalaan noong COVID pandemic.
Ang financer sa Pharmally is Michael Yang.
There seems to be a link, no, doon sa usapin ng pagmamay-ari ng droga doon sa mga kumpanyang ito.
May inilabas ng arrest order ang House Committee on Dangerous Drugs laban kay Michael Yang dahil sa pang-iisnab nito sa mga imbitasyon ng komite. Tumanggi ang abogado ni Yang na si Attorney Raymond Fortun na magkomento tungkol sa Matrix. Sinisikap din ng GMA Integrated News na makuna ng reaksyon ang ibang nabanggit. Sabi pa ni Fernandez, ang kapatid ni Michael Yang ay katransaksyon ni suspended Bamban Mayor Alice Guo.
Base doon sa nakita ko and my appreciation of the evidence, ang tingin ko, talagang money laundering scheme ng mga drug syndicate yung dumadaan dyan sa Pogo.
Konektado rin daw ang mga isyong ito sa iniimbestigahan ng House Committee on Public Accounts na illegal na pamimili ng mga lupa ng Chinese nationals sa Pampanga para umano gawing POGO sites.
It was established also that those so many hectares of land are being bought By the different corporations whose incorporators are proven to be Chinese nationality.
We all know that there is a constitutional prohibition for foreigners to own lands in our country. Nakita natin na merong nag-enable nung sale to the foreigners, no? And allegedly, this is assisted by no less than the LGU.
Nilinaw ng ilang mambabatas na hindi lahat ng pangalang nasa Matrix ay konektado sa iligal na aktibidad. Patuloy raw ang kanilang investigasyon para malaman kung sino ang talagang sangkot. Kasama sa mga posibleng panukalang batas na magresulta sa mga investigasyong ito, ang paghihigpit sa pagkuha ng Filipino birth certificates at Filipino passports at pagbili ng lupa.
Tina Panganiban Perez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Happy Friday, mga mare at pare! Dinagsa ang Ethan Joy Shippers ng ang shooting ng location ng Hello Love Again sa Canada. Warm Pinoy welcome ang naranasan doon ng blockbuster tambalang Alden Richards at Kathryn Bernardo. Thankful ang fans dahil all smiles ang pagbati sa kanila ng KathDen. May pa-behind the scenes snaps naman ang cast member na si Joross Gamboa kasama si Alden, Kathryn at si Direk Cathy Garcia Sampana. 3 weeks ang shooting ng Hello Love Again sa Calgary kung saan magpapatuloy ang story nina Ethan at Joy from Hong Kong.
Heto na ang mabibilis na balita. Arestado ang isang construction worker sa Quezon City na wanted dahil sa pananaksak sa kanyang kapitbahay. Ayon sa pulisya, October 2022 nang mangyari ang krimen. Sugatan ang biktima na nagtamo ng dalawang saksak. Dati na rin kinasuhan ang akusado ng illegal possession of firearms at paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Aminado siya sa krimen na nag-ugat daw sa biro ng biktima na kanyang ikinapikon. Arestado ang dalawang holdaper sa Antipolo, Rizal. Ayon sa biktima, pauwi na sila ng kanyang kaklase nang makasalubong ang mga suspect sa madilim na bakanteng lote. Isa raw sa mga suspect ang tagatutok ng ilaw habang kinakapkapan sila. Tinututukan rin siya ng isang patalim habang kinukuha ang mga gamit nila. Naaresto po sa magkakahiwalay na operasyon ang dalawa at nabawi ang nakuhang cellphone. Nakuha rin ang ginamit na panakot na patalim. Ayon sa isang suspect na naging taga-ilaw, nadamay lang daw siya. Wala namang pahayag ang isa pang suspect. Mahaharap sila sa kaukulang reklamo. Bagong-bagong balita po tayo, 11 ang patay sa sunog sa Binondo, Maynila. May ulat on the spot si Sam Nielsen ng Super Radyo DZBB. Sam?
Connie, sumiklab itong sunog sa isang gusaling may apat na palapag dito sa Carvajal Street sa Binondo, Maynila. Ayon sa Bureau of Fire Protection, NCR, nagsimula ang sunog kaninang pasado alas 7 ng umaga. Iniakyat sa ikalawang alarma itong sunog kanina namang alas 8:14 ng umaga. At ganap na alas 10:03 ay ito naman ay naapula na. Isang lalaki kanina ang labis yung pag-iinagpis dahil hindi umano nakababa yung kanyang apat na kaanak na natrap sa gusali. At naging pahirapan na kasi yung pagpasok din ng mga bombero sa gusali dito sa isang commercial residential building. Binabanggit kanina sa Super Radyo ng security guard ng gusali na nagsimula sa kantin itong sunog at matapos sumingaw ang isang LPG na ginagamit sa pagluluto ay tuluyang itong nagresulta sa pagsiklab ng apoy sa lugar. Malungkot na balita sapagkat kanina nga kinumpirma sa mga mamahayag na rin na may 11 ang nasawi dito sa lugar. Ito ay batay na rin sa kumpirmasyon itong si Kagawad Nelson T. ng Barangay 289, Zone 27 na kanina pa kausap ang mga kagawad ng Bureau of Fire Protection. Kabilang nga sa nabanggit nitong kagawad ay yung binabanggit na apat na hinahanap nung lalaking nag-ihinagpis. Hindi pa rin nadadaanan sa mga oras ito itong kahabaan ng Carvajal Street dahil sa mga truck ng bumbero sa lugar. Connie?
Yes, Sam, sa kasalukuyan ba lahat ay nakalabas na sa gusali?
Yung binabanggit lang na missing at kinumpirma na nga ng kagawad na tukoy na nasawi. Batay na rin doon sa larawan na pinakita ng mga bumbero nga nakapasok sa loob. Yun lang ang initial na bilang ng mga okupante na sinasabing nasa loob. Pero marami itong pinto na to, Connie, at sinasabi naman nakalabas yung karamihan sa mga ito.
Alright. Pero may mga sinasabi rin tayo na mga iba pang nasawi bukod doon sa apat na magkakaanak kamo. Ito bang mga iba pang nasawi magkakamag-anak din?
Connie, ang binabanggit sa akin ni Kagawad, batay na rin sa pahayag ng isa sa tenant dito na nawawala ng kanyang mga kaanak, may mga border. May mga nangungupahan din dito. At ito kinukumpirma rin natin dahil sinasabi merong miyembro rito ng Philippine Coast Guard. Yan yung kinukumpirma pa namin. Pero ito'y nanggaling na mismo doon sa may-ari nung gusali na inuupahan naman nitong mga border.
Okay.
Connie?
Pero Sam, kanina nabanggit mo na merong fire exit supposedly na hindi nagamit. Ito ba ay nakumpirma talaga na hindi nagamit dahil may mga nakaharang o ano ba ang ating update doon?
Ang hinihintay natin dyan, yung kumpirmasyon na rin nitong mga kagawad ng Bureau of Fire Protection kung talaga ngang hindi ito nagamit. Pero batay na rin doon sa mga nakausap natin mga eksperto dito kung maayos ang pagkakagawa nitong, kumbaga, kung accessible yung fire exit, hindi magkakaroon ng casualty.
Okay.
Yun lang yung binabanggit sa atin. Pero mamaya, hihingi tayo ng kumpirmasyon mula na rin sa pamunuan ng Bureau of Fire Protection ng Manila na ngayon ay nagsasagawa na rin ng pag-iimbestiga dito nga sa nangyaring sunog.
Maraming salamat sa iyong update sa amin, Sam Nielsen ng Super Radyo DZBB.
Patay ang isang lalaki sa Cebu matapos mahulog mula sa bus. Sa Cotabato City naman, arestado ang dalawang umano'y CAFGU members na iligal na nagbebenta ng armas. Ang mainit na balita hatid ni Jestoni Jumamil ng GMA Regional TV.
Sakay ng asul na kotseng yan sa Cotabato City ang dalawang umano'y CAFGU members na hinihintay ang buyer ng ibinebenta nilang baril. Ang hinihintay nilang buyer, mga miyembro pala ng CIDG. Arestado ang dalawang target ng operasyon. Nakuha ang isang baril at dalawang magazine. Nakadetain na ang dalawa na walang pahayag. Sinusubukan pa ng GMA Regional TV na makuha ang pahayag ng AFP na may kontrol sa CAFGU. Naharap sila sa kaukulang kaso. Patay na nang isugod sa ospital ang isang lalaking nahulog mula sa isang bus sa Alcoy, Cebu. Ayon sa saksi na nakausap ng pulisya, hinahabol ng biktima ang nooy tumatakbo ng bus. Hindi raw alam ng driver na nakakapit ang biktima sa may pintuan ng bus. Pero bumitaw raw ang biktima at nahulog. Tumama umano ang biktima sa likurang bahagi ng bus. Nasa kustodiya na ng pulisya ang bus driver, pero hinihintay pa nila kung sasampahan siya ng reklamo ng pamilya ng biktima. Hinold up ang isang pawn shop sa Cagayan de Oro City. Ayon sa pulisya, tinutukan ng baril ng mga sospek ang ilang nasa loob ng sanglaan. Natangay nila ang nasa mahigit 5,000 pisong halaga ng pera at mga alahas. Agad tumakas ang mga sospek matapos mapindot ng tauhan ng pawn shop ang alarm. Tumangging magpaunlak ng panayam ang mga tauhan ng pawn shop. Patuloy ang investigasyon. Jess Tony Jumamil ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sugatan ang isang batang lalaki matapos masagasaan ng isang motorsiklo sa Iloilo City. Ayon sa ama ng biktimang 5 taong gulang, magkasama silang tatawid nang biglang naunang maglakad ang bata at masagasaan ng motorsiklo. Ayon naman sa rider, tumakas siya matapos ang aksidente dahil natakot. Pero sumuko rin siya sa La Paz Police Station. Patuloy pang nagpapagaling ang biktima. Nakatakda ring mag-uusap ang rider at ng pamilya ng biktima.
Iniimbestigahan ng GMA Network ang reklamo ng sparkle artist na si Sandro Muhlach, anak ng aktor na si Nino Muhlach. Balitang hatid ni Nelson Canlas.
Sa isang pahayag, sinabi ng network na inireklamo ni Sandro Muhlach ang dalawang independent contractors ng GMA na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Ayon sa GMA, hindi ito maglalabas ng detalye hanggang hindi pa tapos ang investigasyon bilang pagrespeto sa hiling ni Sandro na confidentiality. Dagdag dito, sinimulan na ng network ang investigasyon bago pa matanggap ang reklamo ni Sandro dahil sa bigat ng aligasyon. Tiniyak ng network sa publiko at sa lahat ng stakeholders na susundin nito ang pinakamataas na antas ng pagiging patas at walang kinikilingan sa investigasyon. Sa isang text message sa GMA Integrated News, sinabi ni Nino Muhlach na tinatapos lang nila ang paghahain ng kasong kriminal. Saka raw siya magbibigay ng pahayag. Sa isang pahayag naman, sinabi ng abogado ni Nones at Cruz na ikinalulungkot ng dalawa ang mga aligasyon sa kanila na kumakalat sa social media. Kahit daw hindi sinasalamin ng mga aligasyon ang tunay anilang nangyari. Sasagutin daw nila ito sa proper forum at kapag natanggap na nila ang kopya ng formal complaint, inuudyok nila ang publiko na respetuhin ang investigasyon. Ang mga wala anilang personal na kaalaman tungkol sa insidente, iwasan daw sanang mag-post ng mga aligasyong walang basehan at paninirang puri at nagsasailalim sa mga sangkot sa publicity trial. Nelson Canlas nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sinalakay ng mga otoridad ang isang dialysis center sa Dasmariñas, Cavite. Ang naturang center daw kasi nagbebenta ng gamot na hindi rehistrado sa FDA. Balitang hatid ni John Consulta.
Pagkakuha ng senyas, sinalakay ng NBI-NCR ang isang dialysis center sa Dasmariñas, Cavite.
Bawal itong binibenta nyo. Hindi registered to na product ng sa DFA. At the same time, wala kayong license to operate. Walang lalabas, walang papalabas.
Walang lalabas, walang lalabas, walang lalabas.
Empleyado yan, empleyado yan.
Sa bisa ng search warrant, nadiskubre ng mga operatiba ang may 50 kahon ng Diazid, isang gamot na ginagamit sa dialysis ng mga may problema sa kidney. Ayon sa NBI, nakatanggap sila ng sumbong na ginagamit ng naturang dialysis center at ibinebenta ang naturang kemikal sa iba pang dialysis centers kahit na ito ay pinagbabawal ng Food and Drug Administration.
Kung ito ay hindi subok at hindi registered, wala tayong matibay na pruweba na mabisa ito at nakakagamot at pwede pang maging sanhi ng mas lalala ang sakit ng isang pasyente.
Sa tanong kung ano-anong dialysis centers ang bumibili sa kumpanya ng ipinagbabawal na kemikal para sa dialysis machines, tugon ng NBI.
Isa yun sa iniimbestiga natin ngayon Nakakuha tayo ng mga dokumento doon, mga resibo, at sa record nila na may mga binibentahan pa silang.
Sa isang kwarto, bumungad naman sa NBI ang napakaraming galon ng diacid na wala ng laman at posibleng nagamit na raw sa kanilang mga dialysis patients. Na-inquest na ang dalawang inarestong tauhan ng dialysis center sa reklamong paglabag sa Philippine Pharmacy Act. John Consulta, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nagsimula na ang clean-up drive sa isang beach sa Noveleta, Cavite na isinagawa po ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard. Nagkalat dyan ang mga basura matapos po ang hagupit ng Bagyong Carina at Habagat. Dumagdag pa yan ang langis na tumagas po mula sa MT Terranova na lumubog sa Limay, Bataan noong pong nakaraang linggo. Dahil po dyan, pinagbawalan munang pumalaot ang mga mangingisda roon ng 3 araw. Bukod pa sa Noveleta ay apektado rin po ng oil spill ang mga bayan at lungsod ng Bacoor, Kawit, Rosario, Tanza, Naic, Maragondon at Ternate ayon sa Cavite LGU. Kasalukuyang nakataas ang state of calamity sa mga nasabing lugar. Inihahanda na rin po ang mga ayudang ipamamahagi sa mga apektadong mangingisda. Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.